Me.
Ano ba ito?
Amy.
Where are you? Where is my Scarlett?
Woody.
Bakit dyan nilagay yung ano na? <laughs> Who's that? Ay, ang kalat-kalat dito. Naglalaro ang baby. Uh-oh. Uh-oh.
Uh? Hmm.
Hmm. Yan, naglalaro. Ang batang makulit. Oh, kalat dito, kalat doon. Kasi may batang makulit. Okay lang makulit, wag lang may sakit. Kakalabas lang namin sa ospital. Okay na po siya, guys. Yan ang lalab namin. Thank you, Lord. Yan. Balik sa dating gawi. Kalat dito, kalat doon. Namin ni Wawa yung ano dyan. Where are you? Scarlett. Ah! Yung diaper mo. Okay na siya sa pagsusuka. Ngayon naman, nagtatain naman pero hindi masyado. Eh, nagapan na namin. Binigyan naman ako ng ano, reseta ni Doc. Papainom pagka nagtatae daw. Come on, come on. Give me your, give me your, ano, what's that, pajama? Give me your pajama, lalab. Ayan, ayan. Ganyan siya kakulit pag walang sakit yan. Kaysa kahapon, Diyos ko, sobrang tamlay, di namin alam yung gagawin. Tataranta kami ni Mama. Do not go out. Come. Gusto lumabas. Pinagbawalan muna siya lumabas kasi nagiinom ng gamot. Sa update kay Scarlett, okay na po si Scarlett. Nakalabas na po kami ng hospital. Um, pakulit na. Why? Come on. Kahapon sobrang tamlay niya. What happened, baby? What happened to your eyes? Come on, come on. Come, mommy. Do not rub your eyes. Kukulit na, guys, kasi gusto lumabas. Say hi. Hi, I'm okay. Thank you, Lord. Ganyan siya kakulit pagka ano, walang sakit. Gusto lumabas, kaya lang pinagbawalan na siya lumabas muna. Naano siya sa init, kaya siya nagsusuka. Tapos, nag-U T I pa kasi nakikita niyo minsan, kumakain ng ano, chichirya. Hindi kinakaya ng ano niya, katawan. Kaya mula ngayon, no more chichirya. Nagwawala na. Peekaboo!
Peekaboo! Stay lang kasi tayo dito sa room. Di tayo pwede lumabas. Okay? Play lang tayo dito, play. Uh, uwi na yun si Daddy mamaya. Come. Nag-drive si Daddy. Hindi kasi sumama kasi kakalabas lang niya sa hospital. Okay, bye. Say bye-bye muna. Bye. Dada? Dada, come home later. Where you going? Wawa? Wawa home. How about the baby? Gusto gumala. Bawal na muna siya gumawa, gumawa, gumala.